Din po kami ng C C T V.
Lola!
Oy!
Lola!
Apo! Oh, ano apo?
Tanga!
Sino?
Tan Lola ita?
Ayun, nabibihis. Doon, oh, doon. Oh.
Dito?
Opo, andyan. Oh, yung apo ko. <laughs> Minsan lang po yan mapunta dito. Taga Las Piñas pa po yan sila. Yung papa niya, ayan, ginagawa po yung grill ng aming pintuan dahil mabigat na. Bum-, bumuan na po siya, yung sumasayad. Napakahirap na po para sa ating mga senior na yung pagtulak-tulak ba, nire-repair nila ngayon. Pati yung dun sa kabila.
Hoy, balik ako tayo.
Hirap na hirap po kaming dalawang senior dito kaya pinapunta nung aming kapatid na panganay na nasa ibang bansa para gawin itong mga konting diferensya sa bahay po. Ayan, ito namang isang nakuha nilang karpintero, ari. Ginagawa naman yung kisame. Hi, kuya!
Te, bili tayong P C.
Mm. Oh. Pisi. Ah, ano gagawin sa pisi?
P P C-an yung ano, plywood para pagpako, diretso.
Pa Opo, sige po. Opo, sige po. Sasabihin ko po.
Ay, sige po.
Opo, sige po. Ayun.
Parang diretso tayo.
Pisi. Mga, mga ilang P C po ba yun?
Mga P C.
Paano yun? Paano po ang pagbili ng P C?
Hindi. Isang metro ng isang metro po yun.
Huwag ka dito, masugatan ka.
Oo. Arnel, bi-, bibili daw ng ano, hindi ko alam.
Ah.
P C.
Bago natin i... i oh, P C.
P C.
Okay na, tapos na yan, tapos na.
Wag na lang?
Hmm, tapos na.
Ah, sige.
Oo, wag na lang daw po. Oo.
Okay na, tapos na.
Opo. Mm-mm. Oo. Anong oras na ba? Alas singko na ba?
Hmm, linggo naman yun.
Oh, linggo naman ngayon. Oh, sige. Opo.
Kaya boss, bayad.
Opo.
Uy!
Mm.
Huwag kang takbo, maanok sa yero ah.
Oh.
Nino!
<laughs> Sige po mga kasenyor. Balikan ko po kayo.